Kasabay ng pagdiriwang ng buwan ng mga kababaihan, pinangunahan ni Lieutenant Colonel Benny Sinca, ang Battalion Commander ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion, kasama ang mga sundalong kababaihan na hindi nag-alinlangan upang maisagawa ang community visit at outreach activity sa Sitio Lawin, Barangay Labney, Mayantoc, Tarlac kamakailan. Layunin ng naturang aktibidad na kumustahin ang kalagayan ng mga katutubo ng miyembro ng Abiling Tribe sa nasabing sitio. Personal din kinausap ni Lieutenant Colonel Sinca ang mga katutubo hinggil sa mga pangunahing pangangailangan ng kanilang komunidad. Kasama sa aktibidad ang pagmumusta sa isinasagawang pagtuturo ng M C S S P team sa ilalim ng Alternative Learning System para sa mga out-of-school youth, kasama ang mga matatanda upang sila ay maturuan ng pagbabasa, pagsusulat at pagbibilang. Kasabay rin ito ay ang pagsasagawa ng outreach at feeding activity, pati na rin ang mga palaro na lubos na mga ikinatuwa ng halos isang daan at apat na po ng mga katutubo sa nasabing sityo. Samantala ay tinuturing naman ng tribal chieftain na si Irene Esteban na hulog ng langit ang mga Kaibigan troopers kung saan lubos ang pasasalamat niya sa mga ito. Nang dahil na rin aniya sa mga kasundaluhan ay natutong magbasa at magsulat ang mga bata na hindi makapag-aral ng dahil na rin sa layo nila mula sa sentro.
Simula po nung dumating po sila dito ay naging maayos po ang aming buhay. Natuto pong magsulat at magbasa ang mga bata dito na hindi po pumapasok sa paaralan kasi po mahirap po ang aming buhay. Sila po ang hulog ng langit sapagkat sila po ang kauna-unahang tumulong sa amin. Lalo na ngayon na ilapit po ang aming sityo sa barangay po, para kung ganun, pag may bisita na aakyat po, mapupuntahan po nila kami dito.
Dagdag pa nito, na simula nung dumating ang Kaibigang trooper sa kanilang lugar, ay naging maayos ang kanilang pamumuhay kung saan pangangaso at pagtatanim ng luya aniya ang isa sa mga pangunahing hanap buhay ng mga ito. Ang Sitio Lawin, Barangay Labney sa bayan ng Mayantoc, Tarlac ay kabilang sa mga liblib na lugar sa Tarlac na mapupuntahan pagkatapos ng halos tatlong oras na paglalakad at pagtatawid ng ilog mula sa barangay proper. Kabilang din ito sa itinuturing na G D A S o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas sa nasabing probinsya. Mula dito sa Sitio Lawin, Barangay Labney, Mayantoc, Tarlac, ako si Jay Balikia, ang inyong kaugnay.